Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila na pinaghandaan kahit ako naman yung lalanta. Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila na pinaghandaan kahit ako naman yung lalanta. Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila na pinaghandaan kahit ako naman yung lalanta. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila na pinaghandaan kahit ako naman yung lalanta. Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka nila na pinaghandaan kahit ako naman yung lalanta. Ibang iba pag galinggero. Dami na nila umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. Lagi ka